Ay, good morning. Pero hapon na diri ah. Karon lang kong nakamata. Anya, pagama nagligo dayon ko. Anya karon kay nang problema ko sa ako ang bugas. Kung naa gani mo'y bugas, lutuan ninyo. Hoy, dili. Ako ang ano, ako ang giproblemahan is kaning ako ang kadali lang. Unsa na ni ako ang Okay na ni. Dira sa kabe. Kani ako ang nagamit man gud ko og kaning serum. Kani oh, kaning Garnier na serum kani. Makita ba? Maklaro ba? Basta Garnier na siya na serum. Gitry lang nako tapos paghuman murag 2 weeks na ko nagamit. Ana sila kung ang reaction ana niya gi-pimples kay ipadayon lang. Pero nagpadayon jud akong pimples. So dili jud ni siya pwedeng ipadayon. Undangon nato ni. Nga paghuman, ang una ninyong buhaton kung bugason mo, butangan ninyo og ice. Okay. Napalit ko ani oh. Cute kayo sa ano ni nako siya napalit sa Shein. Barato ra kaayo. Siguro tag 4, tag 40 lang ni, pero dinar man atong kwarta diri ah. 500 fils. So magbutang lang mo og ice para mamatay siya dali. Ana lang. Ang una nako nitubo nga mga bugas diri asa kong liog kani kay siguro nipis ako ang ano panit diri a banda. Pagtubuan kani kog bugas diri a jud na diri ah daghan kay na sila. Nya karon kay giundangan na nako nag gamit sa kanang Garnier. Kanila yung magamit-gamit ano kay gusto na to ma-beauty ta, pero di man noon ta ma-beauty. Ang ani ang resulta. Sana naman ni ay. Depende man gud na siya sa inyong panit, no. Hiyang-hiyang man gud pod na. Dili man na siya kung paggamit nimo hiyang dayon ka diretso. So mao ni, o tanaw akong bugas o sakit kaayo, samot na kung maghigda ko unya paghuman dira banda ang unlan. Sakit. Unya paghuman butangan ako ni og ice. Ang ice man gud is isa na siya nga maka-close pores, di ba? Nasa kong agtang isa, duha. Oh, dire dili na maihap, daghan na sila. Nagpula-pula. So di na ko na magbutang. Just kay gusto na to ma-beauty, di na doon ta ma-beauty, mapangit na noon ta. Nya pag mabutangan lang ninyo na og ice kay para nindot man jud ang ice, nindot ang benefit sa ice kay ngano pampa close pores. Pero hago man mag-maintain. Kita mga babae arte-arte man gud ta, daghan daghan kay tag mga kaitsusan sa atong life.
Mao na siya, ingana na lang. So di na ko magamit atong Garnier. Sensitive man gud niya ko ang naong, gusto niya pulbos ra pero wala ko nagapulbos. Tanawa akong bugas, nagara jud, nagara po ni sila ay. Karon, humanda mo sa akong eyes. Ano yung maging mistisa? Instant mistisa, mistisa, mistisa is pagbutang lang og ice para magpula-pula na imuhang aping. Ako na lang diri isa. Ako mga kauban ng duty na. Nang duty na ang all. Tapos, nagluto akong kauban, akong silingan, silingan, silingan sa kwarto, charan. So, mukhaan ko ani. Thank you. Kaya dili na ko magluto og sudan. Ano ni siya? Sarsadong tilapia. Thank you, Michael ug Leslie. Akong silingan. Mama ug papa ni Stella. So, initan lang nako siya kay para lami. Ang ako mga kauban ng duty na pang morning mo ba din ang schedule. Ang ako is pang hapon. Magkaan ako, magkaan ko rice today. Depende sa akong appetite. Depende sa akong gana. Kung ganahan ko mukaan og rice karon, mukaon ko. Pero kung dili, ngita ko lain na nga ano, pagkaon. Kay gana-gana ra akong pagkaon og rice. So ako ang rice once a day. Usahay, usahay ra jud, bihira lang jud ng ano, makaduha ko. Pero everyday kaisa, usahay wala. Makaon ako anag sandwich, makaon ako salad or anything nga lami. Akong gikuha kay ulo. Ganahan mo gud kog ulo. Sa una ma-remember na ako ni nag magiluganay pa mig ulo ug isda. Kanang isda mo ang ginasudan. Ulo jud. Ilugan pa namo ng ulo. So let's eat! Ganahan jud ko magkinamot magkaon. Ambot. Bisag na sa restaurant kanang mga dry na mga sudan, magkinamot lang jud ko ana. Promise. So thank you so much for sa pagkaon. Kadto nangutana sa ako ah, kung nagakaon ba ko rice, unta na tubag na nako, na satisfy na ka sa ako mga answers. Dili makita akong sudan mo. Basta sir, sadong tilapia na siya.
Wow.
Ulo akong gikuha. Ganahan ko kog ulo. Sa una pa, bata pa ko, mag-iluganay mig ulo. Kailangan mo ang mata, di ba? Tamis-tamis.
Mga besh, diri sa abroad, masanay ka nga ikaw ra isa magkaon. Sa permiro lisod kay i-adjust, as in. Tinuod jud nang kanang murag dili kay gana mo kaon kay ikaw lang isa. Pero masanay ra ka. Maanad ra ka nga ikaw ra isa mukaon. Usahay magkasabay mo sa imong mga kauban pero bihira lang. Kay lahi-lahi ba imong ano, schedule sa inyong trabaho. Magluto ka sa musudan nga paisahan lang. Pero kaniya akong silingan, magluto ni siya, pampamilya jud ang luto ani niya. Mga perminti may makakaon og sudan. Pagkataon po nga nakaluto ko, daghan-daghan, mga tagpod ko eh. Kasi nga lang dyan ang life sa abroad. Trabaho, balay, trabaho, balay. Dili mo sa Kuwait kay walay nightlife. Not like sa ano, Dubai na. Dili ah, wala. Gawas ng kalaag ka sa mall. Dalaon sa mga laaganan. Hoy, unsa man dahil akong gigamit to? Di man dahil ni tinidor. Kutsara man dahil ni. Nakaingon jud ka og life is here. Pero meron ako diri ah. Nakaingon jud ko nga life is here. Kaya nga ano, trabaho ra ka. Sige ra kag trabaho, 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 trabaho. Pag-abot sa sweldo, nabahin-bahin. Usahay, makulang pa. Usahay, naudi. Na out of budget. Kay kani lagi na ang ato ang ano, ato ang sweldo magka na nakabantay mo kung magkataas po din yung sweldo, magkataas po inyo ang mga wants, inyong mga needs. Ngano man na, no? Katong gamay pa atong sweldo. To sa Pilipinas pa tanan trabaho, makasya man. Out diri ang murag nakulang naman noon. Ambot. Guys, I'm so full. Thank you so much. Thank you. I'm so full. Busog kayo ko.